Magandang araw, Grade 10 students. Para sa aralin natin ngayong araw na ito, inaasahan natin na matapos ang sesyon na ito ay kaya na ninyong maisa-isa ang mga suliraning pangkapaligiran na nararanasan sa loob ng isang pamayanan. Sa pag-aaral ng mga isyung pangkapaligiran, palagi ang tanong natin kung gaano nga ba kahalaga ang mga likas na yaman. Ayon sa asignaturang Economics, mahalaga ang mga likas na yaman dahil isa ito sa mga salik ng produksyon na pinagkukunang yaman ng mga tao. Mahalaga rin ito dahil ito ang pinagkukunan natin ng mga hilaw na materyales na ginagawang tapos na produkto na siya namang pinagkukunan ng kabuhayan ng maraming mga Pilipino. Sa katunayan, milyong-milyong Pilipino rin ang umaasa sa mga likas na yaman ito upang mabuhay. Ilan nga sa mga hanap buhay ng mga Pilipino ay ang pagsasaka at pangingisda na siya namang nakakatulong sa pagpapataas ng gross domestic product ng Pilipinas. Kasama din dito ang mga hanap buhay na may kinalaman sa yamang gubat at pagmimina. Sa kabila nito, napapabayaan at naaabuso pa rin ng tao ang kalikasan. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay may malaking isyung kinaharap pagdating sa kapabayaan sa mga likas na yaman na meron ito. At ang kapabayaan nga na ito ng tao ay nagdudulot ng pagpapalala sa mga natural na kaganapan katulad na lamang ng bagyo, pagbaha, pati na rin ang flash flood. Sa huli, ang mga taong nagpapalala ng mga kalamidad na ito ang siya ring pinakanaaapektuhan ng mga suliraning pangkapaligiran. Kung babalikan, ang mga suliraning pangkapaligiran ay tumutukoy sa mga pagbabago sa dami o kalidad ng anumang salik pangkapaligiran na nakakaapekto sa kalusugan at kagalingan ng tao sa isang nakakapaminsalang pamamaraan. Isa nga sa mga hamong pangkapaligiran na kinaharap ng mga pamayanan sa Pilipinas ay ang tinatawag na solid waste o hindi maayos na pagtatapon ng solid waste. Ang solid waste ay tumutukoy sa lahat ng mga basura na nakukuha mula sa mga kabahayan, mula sa mga industriyal o mga komersyal na industriya, maging sa sektor ng agrikultura at iba pang mga basura na hindi naman nakakalason. Ayon din sa mga pag-aaral, ang problema ng Pilipinas sa solid waste o sa hindi maayos na pagtatapon ng mga basura ay nakakapag-produce ng 39,422 tonelada ng basura kada araw sa ating bansa. 25% sa mga basura na ito ay galing sa Metro Manila at ang bawat Pilipino ay may ambag na 0.7 kilo ng basura kada araw.
Kung susuriin, makikita natin na ang problema ng Pilipinas pagdating sa solid waste ay dahil nga sa kawalan ng disiplina ng mga Pilipino. Kung kaya naman, lalo ring lumalala ang ilan sa mga suliraning pangkapaligiran katulad na lamang ng polusyon sa lupa. Ang polusyon sa lupa ay dulot ng mga nakakalasong kemikal na mga basura at ng mga karaniwang landfills. Kadalasan, ito ay makikita sa mga problema sa pagtatapon ng basura sa ating bansa. Kung matatandaan, ang mga basura ay maaaring manggaling sa mga kabahayan o basurang mga galing naman sa mga industrial na establishmento. Ang basurang industrial ay mga basurang mula sa pagawaan o pabrika at mga ospital. Kung ito ay itatambak sa mga bakanteng lote, maaaring ang mga nakakalasong kemikal ng mga basurang ito ay makapinsala sa ating mga lupain. Kung magpapatuloy ang ganitong uri ng problema ukol sa solid waste at kawalan ng disiplina ng mga Pilipino, lalo lamang lalala ang polusyon sa tubig. Ang mga basura at mga nakakalasong kemikal mula sa mga tahanan, mga ospital at iba pang mga establishmento ay pumupunta sa mga daluyan ng tubig katulad na lamang ng mga kanal at mga sapa. Ito ay naiipon sa mga karagatan kung saan namamatay ang mga organismo katulad na lamang ng mga isda at ng iba pang mga nabubuhay dito. Kung magpapatuloy ang ganitong uri ng mga pangyayari, tao lamang din ang maaapektuhan. Maaari tayong mawalan ng mapagkukunan ng mga likas na yaman mula sa katubigan, pati na rin ng mapagkukunan ng malinis na tubig. Ang Pilipinas ay nakakaranas din ng tinatawag na polusyon sa hangin. Ang polusyon sa hangin ay bunga ng paggamit ng mga fossil fuels. Nadadagdagan din ito ng mga carbon dioxide na ibinubuga naman ng mga sasakyan. Gayun din, ang mga usok na ibinubuga ng mga pabrika na gumagawa ng metal at ng mga plastic ay nakakaapekto din sa polusyon sa hangin sa ating bansa at sa buong mundo. Dagdag pa rito, ang paggamit ng pesticide at herbicide sa mga lupang pansakahan ay nakikita din na isa sa mga nakakapagpalala ng nasabing polusyon. Bukod sa mga polusyon na ito, nakararanas din ang Pilipinas ng tinatawag na pagkakalbo ng kagubatan. Ito ay dahil sa tinatawag na illegal logging o deforestation o maaari din naman na dahil sa kaingin system. Dahil sa mga gawaing ito, nagpatupad ang pamahalaan ng iba't ibang mga batas na nagsasabi na ito ay illegal. Bagamat illegal ang mga gawain, patuloy pa rin ang mga tao sa pagputol ng mga puno sa ating kagubatan. Kung kaya naman, nanganganib din ang buhay ng maraming uri ng hayop, pati na rin ng mga halaman na nananatili sa mga kagubatan sa Pilipinas at sa buong mundo. Nararanasan din sa Pilipinas ang mga epekto ng tinatawag na irresponsableng pagmimina. Ang pagmimina ay tumutukoy sa proseso ng paghuhukay ng mga kalupaan upang makakuha ng mga ginto at iba pang uri ng mga mineral sa ilalim ng lupa. Dahil nga sa paghuhukay na ginagawa sa mga kalupaan, kadalasan ito ay nasisira o gumuguho. Bukod pa dito, noong taong 2017 may 15 na minahan ang ipinasara dahil ito ay nasa loob mismo ng pinagkukunan ng tubig ng mga apektadong komunidad. Hindi lamang kalikasan ang naaapektuhan ng mga epekto ng irresponsableng pagmimina. Bagkus, naaapektuhan din ang kalusugan ng tao, lalo na ng mga bata at matatanda dahil sa mga metal na sanhi naman ng mga sakit na neurological. Gayun din, dahilan din ang pagmimina ng pagdami ng tinatawag na air pollutants tulad na lamang ng sulfur dioxide at nitrogen oxide. Makikita natin na ang mga suliraning pangkapaligiran na ito ay bunga nga ng kagagawan ng mga tao o kaya naman pinalalala ng tao. Sa kasamaang palad, tao rin ang umaani ng ginagawa nito sa ating kalikasan. Kung kaya naman napakahalaga na sa panahon ngayon, maging maingat ang mga tao sa pangangalaga at pagkonserba sa ating mga likas na yaman. Dito na muna nagtatapos ang ating talakayan ngayong araw na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig.